Good morning, mga kaidol. Sa ngayon, mga kaidol, isama tayo kang Kuya Junard. Managat daw kami. Yan, at si ano, si Tatay. First natin ano, magkuyog kang Kuya Junard nga managat <clears throat> para maka-try pud ta kung ano. Diya mo tagdaya pukot. Tapos pasuyod mi na ng ano, tulay. Naa mi karon diri sa Lisondra, sa isang isla. Asa na yung sakop ni Kuya, sa kuan? Surigao City. Sa Surigao City pala yung ano, sakop ko. Op. Tag ano na, tagbangga na siya.
Aya pa.
Pagsuyod mi sa ano, tulay.
Naluod na yung lawas ta.
Hop. Hop.
Anay, anay tumbok sa inyo mo, Paul, kay sangit, anay, pre, dili ito makuha.
Yan, mga kaidol, paalis na. Yan. Alam mo yung mga kaidol, dating pagpunta ko dito, wala pang ano, mga 2010 yata. Hindi pa to ganito, mga kaidol. Maganda yun. Maganda yung pagpunta ko dito sa ano, Lisondra. Pagbalik ko ngayon, ano, nasira na tong dinaanan ng bagyong Odette. Yun, kasama namin si Bunso, oh. Yan. Patay. Ano? Ay, mga sulod? Ah, lobster. Yan. Lobster pala, mga kaidol. Yan, mga kaidol, abang-abangan kayo ninyo mamaya, mga kaidol, pag ano, paglagak ng aming pukot. Sana makahuli tayo ng marami, mga kaidol. Sana may makilaw tayo mamaya pag-uli ng mga kaidol.
Wala pa ang araw. So, medyo kulimlim ang panahon, mga ka-idol. Yan, mga ka-idol. <clears throat> Nay kuan ni, ano tawag ni, kuya?
Bunsod.
Bunsod. Pang sala sa mga isda na pumasok.
Long namas.
Diyan pa yung ano, bulsahan, di ba?
Buhian.
Ha, bobo?
O, buhian.
Ah, buhian. Tin-aw jud kay tubig diri sa ano? Sa ingani, mga ka-idol, basta magtaob. Pero dati dili ngana kaayo ka kuan ang tubig diri dati ba?
Oo, kuan man diyan kuman. Kay pataob tin-aw ang dagat. Ano sa sulod ang kuan.
Tricycle.
Diyan. Nasa ilalim, mga ka-idol. Yung mga may ano, para
Dito sa kakol. Subaya lang, huyog. Ito lang ah. Nagura.
Nylon.
Sige.
Daya naman.
Sige. Tuyog. Up.
Kurang ko.
To other call.
Yan, mga ka-idol, nilagay itong lubid, no, pang-apog sa isda. Yan, mga ka-idol, no?
Yan, mga ka-idol, naglibot kamo ito ng pukot dito sa Tumoy. Ito po ay pang ano, pang-abog para masulod siya sa pukot na gitaan namo. Yan. Ito po ang paraan ni Kuya sa pag ano, panghuhuli ng mga isda. Mga ka-idol, gibira ni Kuya itong ano, lubid, yung pang-abog, para mutuyok siya ang pukot pag ganun, papunta dito sa pinakagitna. Yan, mga ka-idol, malapit na. Yun. Mga iba't iba talaga ang paraan pag ano, panghuli sa pamumukot. Ayan, nalingin na siya, mga ka-idol. Yan. Nabilog na siya, nabilog. Ayun, mga ka-idol. Ayun. Mahihuli na. Swerte ta na ngayon. Ayun oh, kita nyo oh. Oh, ayan. Ayun na.
Nahinay ra pagbira ko kay matumba ang kuan. Along, iso, along.
Idol, ayun na, ayun na.
Iso, along, iso, ah. Ano lin, dire, dire, ano lin.
May huli na. Ayun oh. Ayun oh. Malaki. Ayun, mga ka-idol.
Tayos.
Nara, mga ka-idol, oh. Yan. Yan, may isa na. Yan.
Ako lang, tanggal doon. Para sira lang.
Dalawang piraso lang.
Tras long.
Pero ito nang kudira nimo.
Yan, galing bata to mga kaidol. <clears throat> Siya yung mag-guide sa bangka.
Dili so adong.
Tapos yung papa niya tegbira ng ano, yung paabog.
Long.
Yan. Yan mga kaidol oh, mayroon na nahuli isa oh. Ah, huli. Isa. Yan.
Giha dyan di yung call kaya ano tuloy magkagihan.
Yan.
Huwag nilong.
Sana kay mo sa pala.
Ay, wa pa naka kuno. Wala pa kaso, wa pa nasuyo sa pukot ng uban.
Sige, kuha sige adong call. Lagi.
Yan, ara.
Sabi niyo.
Ha? Tara.
Ngayon ako.
Bugoy man ini mga tagtawag na bugoy.
Kalutaw ra bay. Ah.
Hindi naman mo.
Okay ah.
Maro ini.
Ay, ito mo, kinauyo.
Mga bao.
Sige na sa Tatay Rusi.
Idol. Ano naman? Yan. Oh. Napa isa. Dua. Yan mga idol. Ayan.
Kakilo naman daan sobra ton.
Yan mga kaidol, pasingod naman po sa ano, sa ibabaw. Doon na po may maglatag ng ano, pukot. Ito nga gilatag nimo diri ni kuya. Bagong himo ni.
Bago.
Yan oh. At least nanay na huli.
Ah, oo.
Oh. Yan mga kaidol, primero pa ning latag nga
Pukot.
pukot.
Sangit. Palatik.
So. So.
Liliso long. Kuan na tungkol kumatisar na. Sa baladong.
Galing mo, kuya. Yan.
Bugawa, bugawa. Suyod sa layong.
Ayo pagawas kay mo.
Oh my God.
Yan, mga kaidol, naa na pud mi diri ah. Sabi ni Bunso, daghan daw, mga kaidol.
Sa video-video sa idaw.
Yan, nasa diha. Kapa-kapa si Bunso diha kay ara, di makalupad yung ano. Oh, tara, nandun na. Kapa, kapa. Ayun, mga kaidol, oh. Laki, oh. Yan, oh. Yan. Fix. Ah. Bayo, mga kaidol, bayo. Presko kaayo. Yes. Ah, nakakuha si Dodong, oh. Ah, galing ah. Gisaw mo ra Dodong. Galing nga ni ko. Bunso ay. Yan, may huli siya, oh. Yan.
Bugaw dong, meron kami takot. Okay, largo dito long. Largo long.
Dari long guni, dari atop long, birahalong. Nasuyo mi pambot.
Oh.
Yun, mga kaidol, nahuli na. Meron na nahuli.
Ano birada doy?
Oo. Ay, ay. Uwa, tara. Ya. Ay, ito na. Ito na. Dami. Ay.
Paliar ka mga uyo. Yung mga pupo man.
Ha?
Mga kuan ra mga luwak. Iatras long kay birahon ta na pukot long. Sitok na niya mo.
Yun na.
Yun. Doon pa. Sayang kanina yung mga kaidol. Kita nyo, nang lupad lang ang ano, mga balo.
Paul si Goyong.
Ayun pa. Uy, ala, dali ah.
Dali ka huyo.
<laughs>
Sa ngipon raman mo kuan. Ngangit.
Ayun pa. Ayan oh.
Yan oh. Nagamit raw ba ra. Amo ba sila magpagkabugto makalupad? Kuan siya. Mukhang ko ng toothbrush sa may panganga.
Yan mga kaidol oh. Dalawa oh, dalawa oh. Oh. Tingnan nyo oh. Yan. Dito lang. Dun sa gawas.
Kabuhi oh.
Ngipon ra lagi, wala na sud ang ulo.
Adto dako. Buhi pa ba na oh.
Ito mga kaidol oh. Tapos ito pa isa dito.
Ito pa.
Yan. Ito pa. Bintaha kay
Kamukha mo kini.
Kay bintaha kay basa malingin lang jud. Di lang masangit. Ay, kadako oh.
Terus ko kayo na ang sangit na. <laughs>
Sayang to kanina badaghan ra ba unta.
Hindi sagal tayo.
Ito sa baryo raton tayo sulong.
Ito pa. Dagko kayo. Ito pa isa mga kaidol oh. Tara, tara, tara. Oh. Dami. Yun. Dito pa. At least kayo. May kay na ni undang na dyan ang ulan. Mga kaidol oh.
Kamay na ang turista. Nakita ko na kasi dumagsa ko man kalinaw. Palakat pa. Labay-labay at napamot pa kumusta ba?
Kayo. Yan.
Sige naman ito pang
Ah, mga kaidol. Eh, dako kayo. Buk.
Ngunit lagi.
Uy. Buk. Yan oh. Isa.
Yang sa kita, yang nawaya.
Ah.
Okay, wala sila Surigao kay kuan naman garahe.
Pacquiao doon. Mga saksi.
Oh, mo tagtunda nila?
Oo. Nanguli man gi nga kuan.
Gawas?
Oo. Saragosa Largo.
Sabi natin dali dali ka.
Ang Saragosa na ito.
Oo, alas 9 mga tutukan.
Yan mga kaidol, mao na itong nakuha karon sa karong buntag. Bago lang na ito na nakuha mga kaidol. Oh. Yan oh.
Ikuan ja mo.
Laki oh.
Di ay si hotel madaot.
Yan oh.
Bataw na dako, bataw ito kon.
Yan mga kaidol, manguli na pod mi mga kaidol kay maniudto na pod. Yan. Uli na, uli.
Tama po mga kaidol, mga siguro na mga 10 kilos siguro na kuha na mo karon. Uli na punta kay maniud to. Medyo pwede na inita mga kaidol. Kaidol, naa mi diri sa ilang balay. Nagdunggo na kami. Mga kaidol, kung giingon sa inyo nga pag mutaog jud siya mga kaidol, musulod na jud ang tubig. Gunod pa atong bagyong Odette. Sa dati pa mga kaidol, di jud na siya mo sulod diha pag mo taob. Dami. Eh, alsa. Alsa. Yan, mga 10 kilos mga kaidol. No. Mga kaidol, ito na atong kinilaw nga balo. Yan mga kaidol, oh. Oh, ang sarap na ito mga kaidol. Ito na. Tapos may sinabaw po ako na ano, balo gyapon mga kaidol. Pakita ko sa inyo mga kaidol. Yan. Ito mga kaidol, oh. Wow, oh. Ito na.
Ito na ra bagi kuan gi kuan na ra ba tong Angelo si Jacob. Ay, sa bakot butlong. O lagi, tara sa doktor karon. Kapalan, mo pa niya. Kabiro mo wala dito panhalat dito kay ginamo si halat. Halat to si saging di gamo si Jo. Ay mga ko dan. Mo ba tulong? Dali, dali, dali ikaw. Dali.
So, dali. Kay fish. Wow. Hubog mo ko sa bordado. Ano to kapatimbang mabayo idaro sa tagkuha. Nahin dara ah.